Final na po ang kasong plunder at indirect bribery laban sa mga, ayan eh, <laughs> sabi na nating mga top officials na sinasabing involved dito sa kontrobersya. Dating Speaker Romualdez, Congressman Zaldy Co. Kayo po ba ay kontento na sa ganitong ginagawa ng administrasyon?
<laughs> Napakaganda ng tanong mo, Mr. Calma. <laughs> Hindi ho eh.
Ala.
Paulit-ulit po kami. Parang ang mga sentimento ng mga members namin po, ano eh, parang pabagalan po kami. Hindi ho umuusad ang mga pangyayari.
Mabagal. Mhm.
And napakadami naman ho ng mga ebidensya na lumabas.
Hmm.
And ang dami namang ways na para kunin yung mga perang nawala. Eh, hanggang ngayon po, eh, hindi pa, wala pa hong nangyayari. Yung mga iba nakalabas na po ng bansa.
Mm.
Pero pag kami, na anuhan kami ng NLRC, na freeze ho ang bank accounts namin ng mabilis na mabilis.
Mhm.
In fact, kunyari, meron lang nagreklamo na worker, eh, nahu ang mga bank.
Hmm.
Eh, pero namin maintindihan, parang wala pang bank account na freeze o na we withheld.
Mm.
Mhm.
Hindi ho namin maintindihan eh kung saan ho
Mhm.
Mm.
papunta. Yun ho ang mga usap-usapan po sa business community.
Hmm.